Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #ForMaShevyKnows.
Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa canker mouth sore o mas kilala sa tawag na singaw. Ating sasagutin ang mga katanungang: una, ano ang mga sintomas at dahilan ng pagdanas ng singaw? Pangalawa, ano ang mga dapat iwasan at posibleng gamot laban sa singaw? At pangatlo, ating aalamin kung paano nga ba ang tamang paggamit ng Kamillosan Spray, Daktarin Oral Gel at Canker Mouth Sore Solution upang maibsan ang mga sintomas ng singaw.
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang mouth ulcer o canker sore o mas kilala sa Pilipinas bilang singaw ay isang pamamaga na matatagpuan sa iba't ibang parte sa loob ng ating bunganga. Ito ay pamamaga na kung saan maaaring maranasan ng paisa-isa o maramihan. Ang pamamagang ito ay kadalasan kulay dilaw ang sentro na may pamumula sa edges o paligid nito. Ito ay maaaring matagpuan sa gums o gilagid, sa dila, sa ibabaw na parte ng bunganga o ang tinatawag na palate, sa inner cheeks at maaaring sa inner lips. Bagaman mararanasan kaagad ang mga sintomas nito dahil nagdudulot ito ng sakit habang kumakain, umiinom at nagsasalita, ang singaw ay isang hindi nakababahalang sakit. Hindi ito isang STD o isang sexually transmitted disease, meaning hindi ito naipapasa sa pamamagitan ng paghalik at pag-share ng pagkain at inumin. Sa katunayan, ang singaw ay kusa lang gumagaling sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Ito ang iba't ibang sintomas ng pagdanas ng singaw. Pamamaga sa apektadong lugar, pagdanas ng sakit habang nagsasalita, kumakain at umiinom. Maaaring lumala ang mga sintomas na ito kung ang singaw ay nagagalaw habang nagsisipilyo at kung patuloy ang pagkain ng maaanghang, maaasim at maalat na pagkain. Mayroong tatlong uri ng singaw. Ito ay ang mga: una, minor canker sore, na kung saan ito ay maliliit lamang at paisa-isa at hindi masyadong malalim ang pamamaga. Ito ay maaaring gumaling sa loob ng 2 linggo.
Pangalawa, herpetiform canker sore. Ito ay maramihang maliliit na pamamaga na nakakonekta sa malaking singaw. Dahil ito ay hindi masyadong malalim na pamamaga tulad ng minor canker sore, ito ay maaari ding gumaling ng hanggang sa 2 linggo. Pangatlo, major canker sore. Ang singaw na ito ay mas malalim, mas malaki at mas masakit, na gumagaling ng hanggang sa 6 na linggo. Ang eksaktong dahilan ng pagdanas ng singaw ay hindi mawari. Subalit, ito ang mga iba't ibang factors na maaaring mag-trigger ng pagdanas ng singaw. Una, ang aksidenteng pagkagat sa inner cheeks at dila ay maaaring maging dahilan ng pagdanas ng singaw. Pangalawa, ang pagkain ng mga pagkain na nagdudulot ng food sensitivity tulad ng mga acidic at maaanghang na pagkain ay maaari ding magdulot ng singaw. Ang mga pagkaing naglalaman ng gluten tulad ng matatamis na cake, candies, cereals, pies at beer ay maaari ding magdulot ng singaw. Pangatlo, ang agresibong pagsisipilyo at injury na dulot ng paglinis, pagpasta at iba pang dental works tulad ng braces at retainers ay maaari ding magdulot ng singaw. Ang paggamit ng toothpaste na naglalaman ng sodium lauryl sulfate ay nagdudulot din ng singaw, lalo na kung ikaw ay allergy dito. Kaya, tingnan ang content ng toothpaste na iyong ginagamit. Ang isa pang dahilan ng singaw ay ang pag-iba ng hormones, lalong-lalo na sa mga kababaihan sa araw ng kanilang regla. Ang pagdanas ng emotional stress ay dahilan din ng pagdanas ng singaw. Ang mga taong mayroong deficiency o may kakulangan sa vitamin B complex, vitamin C, folic acid at zinc ay kadalasang nagdaranas din ng singaw. Ang nakababahalang dami ng virus, fungi at bakterya tulad ng Helicobacter pylori sa ating bunganga ay maaari ding magdulot ng singaw. Kung ang singaw ay umaabot ng higit pa sa 2 linggo, maanong ipakonsulta na ito sa doktor dahil maaari itong komplikasyon lamang ng mga underlying na sakit tulad ng HIV or AIDS, celiac disease, Behçet's disease, ulcerative colitis, Crohn's disease at inflammatory bowel problem. Ito naman ang iba't ibang paraan upang maiwasan ang pagdanas ng singaw. Una, i-improve ang iyong dental hygiene. Ugaliing mag-floss at mag-toothbrush araw-araw. Ang paggamit ng soft bristle na toothbrush ay tulong din upang maiwasan ang tissue irritation na nagreresulta sa singaw.
Pangalawa, iwasan ang mga pagkaing nagdudulot ng tissue irritation at allergy na nagreresulta sa singaw, tulad ng acidic na prutas at gulay, maaanghang at maalat na pagkain, mga crunchy at sharp na pagkain tulad ng chips, alcohol at mainit na pagkain at inumin. Pangatlo, i-improve din ang iyong lifestyle. Siguraduhin may sapat na tulog at pahinga upang maiwasan ang stress. Ugaliin ding uminom ng sapat na tubig araw-araw. Kung pabalik-balik ang pagdanas ng singaw, maaaring magpakonsulta na upang malaman ang iba pang underlying na sakit na nagdudulot nito. Kung sa kasalukuyan ay nagdaranas ka ng singaw, ito ang iba't ibang posibleng gamot para rito. Una, Kamillosan Spray. Ito ay naglalaman ng 8 iba't ibang active ingredients na nagsisilbing anti-inflammatory, bacteriostatic at fungistatic agent na lumalaban sa sakit, impeksyon at pamamagang dulot ng singaw. Mag-apply ng 2 puff sa affected area, 3 beses sa loob ng isang araw. Maaari itong i-puff pagkatapos mag-toothbrush pagkatapos ng agahan, pananghalian at hapunan. Ang Kamillosan Spray ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang 465 pesos per bottle. Mahal, di ba? Ito pa ang pwedeng gamitin laban sa singaw na hindi masyadong mahal. Daktarin Oral Gel. Ang Daktarin Oral Gel ay naglalaman ng 20 mg per gram miconazole. Ito ay isang antifungal. Kaya, kung ang singaw ay dulot ng fungi, mabisang solusyon ang Daktarin Oral Gel para rito. Ang Daktarin Oral Gel ay pwedeng gamitin ng mga batang mula 4 months and above at mga adults. Madali itong i-apply at hindi masakit kaya pwedeng-pwedeng gamitin ng mga babying 4 months and above. I-apply ang Daktarin Oral Gel gamit ang fingertip o cotton bud sa affected area. Huwag kaagad lumunok, kumain at uminom pagkatapos malagay ito sa affected area. Panatilihin ang gamot sa loob ng 30 minuto. Pwede itong i-apply up to 4 times a day every pagkatapos kumain. Ang Daktarin Oral Gel ay maaaring gamitin ng tuloy-tuloy sa loob ng isang linggo. Ito ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang 300 pesos. Mahal pa rin, di ba? Kung naghahanap ka ng pinakamurang gamot laban sa singaw, ito ang para sa'yo. Canker Mouth Sore Solution. Ang Canker Mouth Sore Solution ay naglalaman ng 3 active ingredients na ito, na pawang mga inorganic salt at acid, na nagsisilbing astringent na tumutulong sa pagpapashrink at pagpapadry out ng singaw.
Dahil ito ay naglalaman ng asin at acid, napakasakit itong i-apply sa singaw. Kaya, kung mababa ang iyong pain tolerance, mag-Daktarin Oral Gel ka na lang. Ito ang tamang paggamit ng Canker Mouth Sore Solution. I-apply ang Canker Mouth Sore Solution sa affected area gamit ang cotton buds sa loob ng 20 seconds. Take note, sa loob ng 20 seconds at hindi 20 minutes. Napakasakit itong i-apply kaya tiisin ang sakit sa loob ng 20 seconds. Pagkatapos ay magmumugna kaagad ng tubig upang ma-wash away ang mga active ingredients. Isang beses sa isang araw lamang ang paggamit nito. Kadalasan, ang singaw ay gumagaling na pagkatapos ng isa hanggang dalawang pag-apply nito. Kaya, goodbye singaw in just 2 days. Ang Canker Mouth Sore Solution ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang 55 pesos. Kung ang singaw ay tumatagal ng 3 linggo pataas at hindi pa din gumagaling na kung saan, sabay-sabay, malalaki, dumarami at umaabot ng hanggang sa outer part ng bibig na may kasamang lagnat, at ang sakit ay hindi mawala-wala kahit umiinom ka na ng gamot, maanong magpakonsulta na kaagad sa doktor upang malaman ang iba pang posibleng underlying na sakit na nagdudulot ng singaw.
Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!